Ngayon ang resulta ng aking iniwanan na malinis na paligid. Ayan, nagsitubo na uli dahil naulanan. Oh. Yan, ito yung nilinis ko dati. Itong dahon ay puno ng saging na yan, pinutol namin lahat. Pero ngayon, nagsitubo na naman sila. Ayun, oh, naging healthy sila. Tapos, itong sinunugan namin dati, yung mga basura dito, nasunog. And then, nagkaroon ng tubig. Ngayon, ang tumubo ay kangkong na. Oh, ang healthy ng mga ano niya, ang sarap talbusin. Yan. Yan siya ngayon. After siya matubigan, naging kangkungan. Tapos dito naman, ito yung mga tinanim kong kamoteng kahoy. Ayan na siya, tumubo na siya. Pero naging masukal ang kamoteng tinubo ko, tinanim ko. Masukal na siya, oh. Ayan siya. Pati yung ipil-ipil na pinutol ko nung nakaraan, ayan na siya. Tumubo na naman ulit. Ayan, ang lago na naman siya. So, naging kagubatan ulit ang kapaligiran ng bahay. Ayan na ngayon ang latest dito sa aking bahay for almost 2 months. Ayan, oh. Diba? Nakakatakot na naman siya. Baka may ahas dyan na nakatago. So, malinis na malinis to nung iwanan ko nung June. First week of June lang kami umuwi. Pero ayan na siya, oh. Buti nga pinutol-putol pa nila yung iba dyan. Tapos ito, nung umuwi ako, ito yung, kung kilala nyo tong puno na to, ito yung himbabao o ano nga ba yun? Alokon sa Ilocano. Ayan nga siya. Siya lang ang lumaki kasi puno ito. Tapos itong siling maliit, ayan, lumago na siya, oh. Di ba? Ang ganda niya. Ang sarap sa tinola nito, oh. Yan. Tapos ito naman yung kangkong kong itinanim. Dahil hindi siya natatalbusan, ayan na siya. Nagtanim ako ng yung Chinese kangkong na mataba. Iba yung kangkong doon. Yung kangkong doon ay native. Ito naman yung tinanim ko. O yan, oh. May sakit siya kaya ganyan. So, kailangan siyang matalbusan. May sakit siya. Itong area na to, tinamnan ko lahat yan ng kangkong nung bago ako umalis. So, yun lang area. Yung banda na may tubig, yun yung malusog. Dito sa banda dito, ayan, oh. Kulukulubot siya. May sakit. So, dito naman sa banda dito, ang itinanim ko ay kamote. Kamote na, ayan, natalo ng damo yung kamote. So, ito yung kamote. Ayan lang siya. Ayan siya. Ayan lang ang natirang kamote. So, bagay, healthy naman siya. Dapat siyang matalbusan. Kasi kung hindi, Hindi siya dadami, hindi siya kakapal, matatalo siya ng mga damo. Ayan o, naging healthy yung mga kamote. Tapos yung malunggay na tinanim ko, yung sa matubig na area, ewan ko sino nagtusok nito dito, ang dami na, oh, ayan. Dahil laging basa dyan, hindi siya lumalaki. So dito, pag dito siya sa mas tuyo na area, ayan, tumubo na siya. Ayan. So ito, may dati ng malunggay dito, ayan na. Tapos yung alugbati ko, siguro hindi healthy yung lupa dahil ang tinambak lang dito yung galing sa ilalim, suputik siya. Ayan, ang papayat ng aking alugbati. Natalo siya ng kamote. So ito yung tinamnan ko dati, hindi tumubo yung mga tinanim ko kasi bato-bato na siya. Wala nang makuhang sustansya yung mga puno. So ito naman yung papayang tinanim ko. Hindi ko alam kung babae ba to. Paano ba makikita kung babae ang papaya? Siguro babae ganyan. Hindi ko pa alam kasi oh, nag-start pa lang siyang mag ano ng bulaklak. So ayan. Dito walang tumutubong damo. Pero madaming kalat kasi puro ano yan, bato-bato. So ito yung likod bahay ngayon. Yung aking gripo na wala na ulit tubig. Kailangan ko ulit ipabomba yan para magkatubig. So ayan ngayon ang update dito sa bahay. And yung niyog namin, wala na siyang buko. Ayan, wala na siyang buko. Puro niyog na lang siya. Marami siyang bagong ano. So, ayan, maglilinis muna ako ng konti ng damo dito para mabawasan. Ayan o, sili. Meron din sili dito. Oh. Tumutubo lang mga sili. Tapos to, may tumubo ring talong. O, diba? Ayos to. Kahit di mo tinanim. Basta may nalaglag na buto, tutubo siya. So, ayan. Ito, masarap to pag namulaklak. Pero yung itinanim kong avocado, hindi ko na alam kung nasaan. Meron akong avocado dito eh. Itong mga ipil-ipil at damo na to, ang hilig naman. Ay, nako, eto na siya. Yan. Yung avocado ko, natalo ng damo. Parang hindi siya lumaki. Mas lumaki pa yung mga, ito ba, yung mga halaman na tumutubo talaga sa mga matutubig na lugar. Tapos tong ipil-ipil na tong mga pasaway na to, kahit saan na lang tumutubo. And ang mahirap na damo na linisan ay itong klase ng ito. Ito yun. Ito yung nangangamot. Daig pa niya yung makahiya. Yung makahiya may tinik, pero ito pag lumaki, ako, ang hirap linisan yan. Kakamutin ka, may scratch ka. So ayan, kailangan ko munang linisan to habang nandito ako kasi wala na akong maraming oras. So susunod na araw ay uuwi na naman kami para magtrabaho sa Manila. So eto ngayon, yan.
Yan, ang latest update sa aking bahay. O, naging kagubatan na ulit. Ang bilis. O, yan, sagingan, tumubo na. Kamuting kahoy na tinanim ko, tumubo na. At mas madaling tumubo ang mga damo. <laughs> Ayan ang itsura niya. And mangunguha muna tayo ng kangkong dito para ilagay natin sa sinigang na isda. Masarap yan kasi bagong tubo siya. Ayan, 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 ayan. Ang kangkong. So, dito magkukuha muna tayo ng kangkong natin. Ayan. Oh, ang tataba niya. Hindi kaya ako lumubog dito sa putik. Kasi, oh, looks healthy naman. So, malinis naman siya. So, mangunguha muna tayo ng talbos ng kangkong. Konti lang kasi ilalagay ko lang doon sa iluluto kong sinigang mamaya. Sinigang na isda. So dito sa gawi dito, ay nako, lulubog ako. Ayan oh, ang daming kangkong. Kita nyo yan? Ang tataba niyan, ang sarap i-adobo. Ayan oh. Ito ang gusto ko, yung mga talbos na ganito. Yan. Masarap to, ang lambot. Masarap pa siyang i-adobo. So dito, yung mga inipon naming kahoy dati, oh, ayan. Ayan na siya. Tapos yung mga gabi na tanim ni Mother dati, ayan, nagsitubo na ulit, oh, puro gabihan na dito. Walang tumubo sa kamoteng kahoy na tinanim ko dito. Tingnan nyo naman. Oh, ayan yung kamoteng kahoy dahil malilim dito. Ayan ang resulta. Payat, malnourished. Ganon pala yun. Kailangan ang kamoteng kahoy ay itanim nyo sa lugar na naiinitan o naaarawan kasi hindi siya lalaki, hindi siya magiging healthy. So, anong mangyayari? Wala siyang magiging laman. So, itong kangkong na to, kahit saan okay yan. Kasi, gusto nila sa basa at matubig na lugar. So, eto. Yan. Ganyan ka-healthy ang kangkong. Oh, ang sarap.